Ayun guys, magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa Maligaya Park Subdivision dito sa uh, Novaliches, Barangay Pasong Putik. Sakop ito ng Novaliches, Quezon City. So guys, may nababalitaan kami doon sa baba namin ay uh, binaha na, umapaw ang creek at lampas ulo na. At pati bahay nila ay uh, lumubog na. So yun ang pupuntahan natin ngayon guys. Ayan, tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. So, tara guys, samahan niyo ako. Yuhu! Lakas! Woo! Ang lahat ng tubig na ito guys, papunta doon sa creek. Woo! Ayan. Ay! Woo! Hanggang baywang oh.
Maliig na yung andun sa'yo.
Kaila boy, lampas ulo na.
Bakla.
Ayun guys, nilikas na yung iba. Kasi doon sa dulo sa may creek hanggang lampas ulo na. Dito ito sa uh, Champaca.
Taas pa rin.
Yung creek dito sa Champaca ay umapaw na.
Taas pa rin.
Kaya ayan.
Ang taas pa rin.
Ayan, mapapansin nyo guys. Ayan oh.
Ang dami. Mga alaga pa. Check mo nga kung maano, kung hindi sila bumaba. Ha? Sana hindi umano, hindi sila umano, maba.
Saan ba yung sa inyo?
Diyan po.
Mm.
Kanina, ano pa, malapit na dito, di ba? No, ah, binuhat nga, nakatungtong na ako sa kanya eh, sa ulo niya eh.
Ayun guys, may mga res rescuer na napumunta rito. At dito tayo pupunta sa Champaca, Covered Court.
Okay lang daw mag-swim eh.
Punta siya doon kay Tita Ani, tapos babalik siya sa akin.
Itong lugar na ito guys ay mataas na. Kaya hindi umabot dito yung baha. Ayan guys, punta tayo sa covered court ng Champaca. Ang lamig. Saan punta?
Ito, baha daw din sa amin.
Oh, ay lampas ulo na dyan. At ito guys ang uh, Champaca Covered Court. At ayan, marami nang nakaakupa sa mga uh, tent. Ayan guys, naglikasan na sila. Ito yung Champaca Covered Court guys. Ayan yung mga rescuer, si Kagawad Muya. Andyan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang ulan guys. Uh, tuloy-tuloy din yung paglikas ng mga lumubog ang bahay dito sa bandang ibaba ng creek ng Champaca. Ito yung Champaca Street. Tuloy-tuloy pa ang buhos ng ulan guys at siguro uh, aabutin pa yung pinuntahan natin kanina. At ngayon ay itong uh, Senior Citizen Building, ayan. Uh, temporaring binuksan dahil mayroong medical mission, ayan. Mayroong nagpapa check up. Nagpa-check up guys dahil siguro yung iba dyan eh nasugat o kaya tumaas yung alta presyon. And guys, tuloy ang buhos ng ulan. Ayan. Nandito tayo sa Champaca Covered Court, Champaca Street.
Hindi natin maifocus yung uh, baha guys kasi, kasi hindi natin mapuntahan. Kaya hanggang dito na lang tayo. Oh, ginaw. Walang tigil ang ulan. Ayan yung ibang mga rescuer guys dito sa Sampaka Covered Court. Ayan. Ayun. Uwi muna tayo guys kasi tuloy-tuloy ang ulan. Buhos ng ulan. Ang lakas. Woo. Magdamag at siguro ito buong araw ito. Yan, lakas ng ulan. Kawawa yung nasa ibaba, malapit sa creek at yung bahay nila ay lumubog na. So guys, hanggang dito na lang muna ako guys. Makauwi na. Bye!